Balita naman sa lalawigan, isinailalim na sa state of calamity ang 28 barangay sa Cebu City dahil sa matinding epekto ng El Niño. Nagkakaubusan na kasi ng supply ng tubig sa maraming bahagi ng lungsod. Natuyo na nga ang ilang ilog, nalanta na rin ang mga tanim sa ilang sakahan at nagkabitak-bitak na ang mga lupa. Ayon sa lokal na pamahalaan, patuloy ang pagbaba ng level ng tubig sa mga dam sa Cebu City. Para tulungan ang mga residente, nagsimula ng magrasyon ng tubig sa mga barangay na apektado. Aabot sa 96 million pesos na pondo ang balak na kuhanin ng lokal na pamahalaan sa Quick Response Funds para magamit sa pagtugon sa krisis dulot ng matinding epekto ng El Niño.
Sa ospital po ang bagsak ng isang guro matapos nga pong hold-upin at barilin sa lungsod ho naman ng Cebu. Nakasakay po sa jeepney ang biktima na si Henelita Salvador nang makursunadahan daw po ng hold-upper ang suot na kwintas ng teacher. Agad hinaplot ng suspect ang kwintas at saka po binaril sa leeg ang biktima. Mismong ang jeepney driver ho naman ang nagsugod sa guro sa ospital kaya po't nakaligtas ang babae. Labis ho naman ang hinagpis ng mga kaanak ng babae lalo pat peke lamang daw ang kwintas na tinangay ng suspect. Pinaghahanap ngayon ng mga pulis ang tumakas na hold-upper talaga naman.
May mga naitalang kaso na rin ng pertussis sa ubong dalahit sa Baguio City. Ayon yan mismo sa local city health office, 5 kaso po ang naitala sa lungsod mula nitong Pebrero hanggang March 27. Wala namang naiulat na namatay dahil sa sakit. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong Jr., hindi naman dapat maalarma ang publiko dahil dito. Sa ngayon ay wala pa raw nakikitang pagkalat ng pertussis sa Baguio City.
Nakumpiska ho naman ang higit na 212 million pesos na halaga po ng shabu sa Port of Clark sa Pampanga. Nadiskubre ang mga ilegal na droga na sa parcel na galing sa New Jersey sa Amerika. Dineklarang naglalaman ng router ang parcel. Pero nang idaan sa x-ray at K9 inspection, ito'y nagpositibo sa droga. 29 na plastic packs ng shabu ang nadiskubre sa kargamento. Ito na ang pinakamalaking halaga ng droga na nasabat ng mga kinauukulan sa Port of Clark mula noong taong 2020.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.